Talaga naman, oh. Eto, tanggap tayo ng report muli sa labas ng himpilan ko sa panaman na miyembro ng makakaliwang boluntaryong sumuko at nagsurrender po ng baril ng PNP. Diyan po sa lalawigan ng Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kaante, voluntaryong sumuko at nag-surrender ng baril sa Dinalungan Municipal Police Station, lalawigan ng Aurora, ang isang lalaki miyembro ng makakaliwang grupo. Hindi ibinigay ng PNP ang pagkakakilanlan ng lalaking nag-surrender ng baril. Ayon kay Police Colonel Robert L. Petate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, sa pamamagitan ng mga pinagsanib na puwersa ng Municipal Police Station ng Dinalungan, Casiguran, Dilasag at Casiguran ay ang nasabing individual ay formal na sumuko sa mga otoridad at nag-turn over ng isang improvised shotgun. Nasa pangangalaga ngayon ng Aurora PNP ang lalaki na binigyan ng special treatment program ng pagbabago mula sa pamahalaan. Mula sa lalawigan ng Aurora, with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque.